Saglit lang po!
Ikalabing limang linggo na po ng ating karaniwang panahon. Nakita natin sa Ebanghelyo at maging sa unang pagbasa, ang Diyos ang nagsusugo. Pinili ni Jesus ang labindalawa, samantalang doon naman sa unang pagbasa, sa libro ni Amos, si Amos, isang pastol, isang tagapag-alaga ng mga tupa, pero kinuha ng Diyos. Pero magkapareho sila, may rejection. Kamukha na nangyari kay Jesus last Sunday. Nireject din sila. Tinutulan. Pero sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, pag tinutulan kayo, lumipat na lang kayo. Pero ang mahalaga, salita kayo alang-alang sa kaharian ng Diyos Ama. Yun ang mahalaga. At kayo pinadala ko dala-dalawa kasi at testigo ng dalawa, mas malakas sa isa. Alam nyo, bawat pamilya may dalawang testigo ang mag-asawa kasi mas malakas sa mga bata ang testigo ng dalawang tao, mag-asawa, nanay at tatay, alang-alang sa katotohanan. Gawin natin to.